Hello, mga langkal. Tingnan niyo, mga kaibigan. Ang dami. Uy, natin hagdanan. Dami, no? Punong-puno. Mga grapes, mga bulok naman. Bulok naman siya. May sibuyas. Ano pa? Mga orange. Uy, nahulog. Ang saging. Kuha lang tayo konti. Hindi naman natin yan ma-afford. Ang dami. Uy. Ang dami. Why, why, why? Ang kulubot na yung iba. Bulok. Kuha tayo nito. Ano pa? Ay, mga lemon. Ano lemon? Mga lemon yan. May bulok. Mga bulok. Papaya. Wow. Kasi yung banana na nakuha ko, mga kaibigan, nasayang na. Nabulok. Wala, isa pa yung ulit. Ating kunin. Mga lemon. Lemonade tayo. Ah. Lemonade. Ay, mangga. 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 Bell pepper na. Napasok na sa... Ayan. Bigat na. Ay, baba muna tayo. Ay, mabigat. Tayo ibang bag.
Dami na. Hindi na natin papasukin. Kasi dito na lang tayo sa taas. Nasaan pa ba yung mga, ay, nabulok. Mga limon. Ay, mga limon. Uy, ang dami na, oh. Ang bulok-bulok. Wow. Kuha tayo ng saging more. Saging more. Sibuyas more. Bulok more. May mga mangga, mga kaibigan. Mangga. Lemon more. Lemon. Ito yung mga lemon. Kasi mag-lemonade tayo bukas. Hindi natin yan pwede dalhin lahat, mga kaibigan. Kasi may bulok-bulok ba? Ay, mangga. Daming mangga. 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 Mangga, ah. Ah. Ano? Ay ko para. Ano? Alis na tayo. Ay, may kamatis. Bulok man. Bulok man. Bulok-bulok ba? Ayan na, mga kaibigan. Muna. Ayan na. Ayan na, ayan na. Hello. Ang kalkal, ang puno, oh, mga kaibigan. Ang dami. Meron ako nakita dyan. Ayan. Nakita lang. Ano ba to? Basura. Basura na ano? Dapat na ba? Bulok. Bulok na. Lettuce. Lettuce yan.
Oh, another nito. Ito. Kamatis sa ilalim. Ay. Lim, lim, lim. Mga bulaklak. Watermelon, lon, lon, lon. Watermelon, mga kaibigan. Avocado. Ano pa? Cream cheese wonton. Ano ba yun? Daming kamatis. Teka nga muna. Daming kamatis. Gusto kong pasukin. Ano pa ito ilagay natin dito? Pasukin. Aray ko. Di. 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 Bulok na. Bulok. Ito. Hindi ba? Hindi, hindi alam. Aray ko. Punta tayo sa kabila. Kabila. Ay. Kabilang bayan. Basta hindi man lang tayo mabukya. Mabukya ba? Basura everywhere. Ay, binuksan. Ay ko. May biscuits. Lettuce. Nabukas na yun.
Ano ko naman? Puno. Na. Nahulog ang susi ko. Uy, lemon. Lemon. Orange. May lemon, lemon. May orange, orange. Aray ko. May lemon, lemon. May orange, orange. Lemon, lemon. Glasses. Bakit ba palagi tayo nakakuha ng glasses? Ayan. Mga kaibigan. Aray, aray. Aray, aray. Ang basura. Nahulog yung susi ko. Ayan, may lemon tayo. May dalawang bag ng lemon. Susi ko, mga kaibigan. Ano ba yan? Paano tayo makaalis? Ang glasses natin. Oh. Ba, yan. Hello, mga ngalkal. Daming itlog, mga kaibigan, oh. Ang daming itlog. Sa basurahan. Organic yan. Ang gatas, hindi naman malamig. Ang gatas at ang itlog. Punta tayo sa kabila. Uy, anong meron? So, may kape. Uling, mainit. Okay. Glasses na naman. Ano natin mahulog?
Parang pinagpala tayo. Walang pa. Kaya na daw mga kaibigan ko. Pero, di man tayo nagbukya kasi. Mayroon tayo. Ayan oh. Coffee, do, cream coconut, tsaka itlog. Oh. Diba? Marami pa rin yan. Oh. Ayan po. Hello. Bukya ba tayo? Pero mga maliliit na lang ito. Maliliit lang na. Patatas pero parang may tumubo na. Ayan siya. Iba ko bili. Bulok na nga. Kamatis na bulok. May apple din. Mga bulok na. Nabulok. Itong ibang apple. Itong ibang apple, hindi pa. Ang dami patatas ko. Pero may tumubo na. Marami pa akong patatas sa bahay. Ano na. Iba na. Ang dami mga bulok. Mga bulok na mga kaibigan. Ay, sayang naman. May isang itlog dito. Ayan. Isang basag lang. O dalawa. Wala mga kaibigan. Wala naman. Ano? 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 Wala. Mga personal na ito, mga basura. Meron mga patatas. Tumubo na, no? Tumubo na mga kaibigan.
Ano naman? Ano natin? Tsaka si Mr. Egg. Oh. Yan. Ano na? Oh. Lagay natin dito. So, open na. Oh. Diba? Ano iba? Yan. Oh. Hello, hello, hello mga kaibigan. Maghuhuling tayo sa ating mga nangakuha. Nangakuha. Mga nangakuha talaga mga kaibigan. Ito. Ayan, ayan. Ayan at ayan. Sisimulan na natin ang ating hauling season. Hauling season talaga yung mga kaibigan. Ayan. Kasi, oh, pasok pa natin itong mga mangga natin, oh. Swertihay. Oh, ang gaganda pa. Ang gaganda pa ng mga mangga. Oh, lemon natin. Saan pa kayo niyan? Ang daming lemon, mami. May dahon pa ng gulay. Kasi gulay, gulayan talaga yun. Gulay at saka prutas. Ayan. Saging natin. Kaya nga mga kaibigan, sinasabi ko sa inyo, hindi ko kukunin. Tingnan nyo. Ayan, maitim na. Maitim na yung saging. Wala naman ako mapagbigyan. Hindi ako maganda. Hindi ako ano. Hindi ako friendly, side. Hindi ako friendly, sabi. Oh, ayan. Oh, mga lemon. Makapag lemonade na si Kano. Okay, Kano. Ayan, meron tayo. Oh, tingnan. Cauliflower. Ito yung ano natin. Sibuyas. Tapos, meron pa tayo isang papaya na hindi pa mahinog. Oh, mangga. Tingnan nga, kulubot na nga eh. Yung iba, may mga orange tayo. 75, 79 degrees daw kami ngayon mga kaibigan. Oh. Ganito kasi mga kaibigan, yung apple, yung ganito dito sa gilid, mayroong yung malambot na. Kaya nga, hindi natin, masayang lang. Iwan na lang doon, dagdag lang sa basurahan natin. Ayan. Dagdag lang sa basurahan natin. Hirap ng buhay, ayan. Ayan. Ito ay mga kuha natin kagabi.
Next up. Ito mga kaibigan, next up din. Oh, tingnan nyo, wala na, naitim na. Bugbog na ba? Oh, nakuha tayo another cauliflower. Tsaka malaking sibuyas. Sibuyas. Malaki talaga mga kaibigan. Ang sibuyas. Mga lemon natin. Another. Ayan po. Mga orange. At ito mga kaibigan, ito sa isang bin. Sa bagong tuklas. Meron tayo dito avocado. Pero kailangan pa natin ng pilian kasi nga, ay, ayun o, nabulok. Pili-pili lang. Ayan o, ganito ba? Meron lang iba na matigas pa. Matigas pa. So, ito mga kamatis, dun yun sa ano, dun yun sa bin na tinatawag natin Dollar General. Parang may ano na sila, parang kulubot na sila ang mukha mga kaibigan. Pero gagawin natin, igisa na lang natin. Igisa. Ayan, another lemon. Ito ay galing kay bagong tuklas na bin. Salta na lang natin dyan. Bagong tuklas sa bin. May bulok isa kaya tinapon. At sininang niyo, kinuha. Ayan. Itong ibang apple din galing doon sa Dollar DJ. Tinatawag natin DJ. Ayan, ano, nakuha na tayong kamatisin. Naglalaway. Hindi naglalaway. Basa-basa. So, ayan. Tabundok yung lemon natin. Tabundok. Diba? Another apple. At ito yung glasses mga kaibigan, no? Galing sa basurahan ba? Kinuha ko. Siguro may-ari ito, tinapon. Hugasan natin to. Tinapon ganito. Summer. Ay! Summer pa naman mga kaibigan. So, hindi na. Pagkakataon na yan. Sabihin talaga, pagkakataon na yan. Kung meron pa tayo, ay, ano na ito eh. Kamatis. Naglalaway. Hindi naglalaway, nabasa-basa. Kasi may nabulok na sa isang bag.
Oh, ang ating lettuce. Matigas yan. Kukuha lang ako lettuce, mga kaibigan. Meron tayong lemon dito. Pilihan na lang natin. Lime pala, lime. Ito yung lime. Talagang maasim ito, mga kaibigan. Masisira ang buhay. <laughs> Masisira ang buhay. Talagang maasim na maasim. Tinatawag nilang lime. Pili-pili lang yan. Kasi nga, nabulok-bulok nga. At meron tayong isang buong watermelon. May watermelon pa si Mr. Bean. At itong ano natin, <clears throat> ano ba to? California Cara Cara Orange. Cara Cara talaga ako, kaibigan. Sinasabi niyang Cara Cara. Oh, may isang bulok, tinapon. Kinuha natin. Oh, diba? Ganyan lang. Oh, ito yung bulok. Pero ang gaganda pa ng iba, diba? Pero kailangan talaga natin i-separate kasi mahirap na yung isang bulok sa isang bag. Kasi mag-ano na. At ito yung nakuha natin sa bagong pharmacy slash store. Kasi yung isang pharmacy slash store natin, may nakauna na. Wala nang laman. Pag naunahan ka na, wala nang laman. So, ito. Ewan ko, parang bukas man ata. Itapon na natin. Bukas, bukas na. Tapon na lang yun. Ito, galing ito sa DJ. Kasama ng mga apple at kamatis din. Ito. Ayan. Pinakipan ko. Pinakipan ko. Ayan, yung mga organic na itlog natin. Another. Siyempre, abang-abangan ang mga videos. Diba? Kailangan tayo mag-ano. Kailangan talaga natin ang video kasi kawawa tayo pag walang video. Hindi na mamansin si Mamits pag wala kang video. Kaya nga, pag maunahan tayo, kawawa. Kasi wala ka talagang video. Ayan, pinipilian lang natin yung iba. Kasi nga, nabasag. Ganun mga nabasag. May nabasag. Uy, meron pa tayong ano dito, glasses. Nag $26 yan, ah. Reading glasses. Ang number niya is 325. Ang ganda ng kulay. Nakadalawang glasses tayo. Di ara, di ara, di ara. Birahi, birahi, birahi. Ayan. Ayan talaga ang kukuha ng ating mga friends.
Oh, mga organic yan. Oh, mga organic. Paano ko ba ito ilagay? Ganyan ba talaga? Ganyan pa ba talaga? Ganyan na lang yan natin. Ganyan. Oh, ganyan na lang. Ganyan-ganyan na lang yan mga kaibigan, no? O, ito na, oh. Ano bang hanap nyo? Ano bang hanap nyo? Sakay ka na. Saan pala tayo bukas? Sasakay tayo. O, ayan na mga kaibigan. Tingnan-tingnan ang ating mga nakuha. Ayan, may papaya pa tayo kahit papaano. Ayan, may avocado tayo dyan, may isang lettuce. At ito yung mga mangga natin mga kaibigan, oh. Uy, masarap yan. Oh, beauty-beauty pa yan. Yung lemon natin na, inuna tayo ng lemon. Oh, ang daming lemon natin mga kaibigan. Gagawin natin yung lemonade. Ayan, may dalawa tayong cauliflower. Kuha-kuha lang. Kasi masasayang din naman. Sasabihin yung, bakit hindi mo kinuha? Kukunin mo, dadalhin mo sa bahay, bulok na. Diba? Wala namang kumakain. Ayan, meron tayong watermelon, orange. Ayan yung mga kamatis. Meron pa tayo nakuha na A-cup na kape. Ayan, Folgers. Oh, yan yung mga itlog natin. Ganyan yung beauty niya, oh. Ang itlog natin, ganyan yung beauty niya. Oh. 1, 2, 3, 4, 5. 5 dozen. At saka yung isang puti, ang kulay. Galing yan sa DJ kasama ng mga kamatis. Ayan. Ito, glasses natin. Maganda ang kulay, oh. Gusto ko talaga yung kulay. Reading glasses ito, mga kaibigan. It's 3.25 yung edad niya. <laughs> Edad talaga. Saka itong isa. Gamit na ito, mga kaibigan. Sunglasses. Pero kinuha ko, alam niyo na. O, diba? Mga kaibigan, yung mga makuha natin, mga kaibigan, sa ating pangangatan. Meron tayong buong watermelon dyan. Ayan, oh, swerte-swerte talaga. Mga banana natin. O, tingnan ang banana natin. Ganito kasi mangyari, o, tingnan, itim. Tapos pagbukas mo, maitim na talaga siya, mga kaibigan. Hindi naman ako masyadong magluluto ng ano, ng banana cake. Ewan ko. Ayan. Ang mga kaibigan, yan po mga kuha natin, mga biyaya na kuha natin sa ating dumpster diving. Mag-ingat kayong lahat diyan. Ito na po. Ayan, yung ano natin, saging. Yung maraming, ang mahal-mahal ng mangga, mga kaibigan. Grabe. Ang mangga dito, talagang napakamahal. So, maswerte talaga kung may nakuha tayo galing kay Look at this. O, ayan. O, diba? Ito, mga kaibigan. Mga itlog natin. Daming itlog. Talagang itlog, mga kaibigan. Sus, nako. Ikaw na lang. O, ano yan? Ano yan? Itlog natin. Sa farm talaga yan. O, orange, apple. Ayan po. Ingat-ingat kayo dyan. Bye-bye. God bless.